Hi guys! Luluto pala ako guys ng sardines with sotanghon. Ay, miswa. Miswa pala guys. Parang gusto kong kumain ng ganito. Kahit may allergy ako ng sardines. Inuman ko na lang ng gamot. Namimiss ko din ito guys eh. Minsan-minsan lang kasi kami nagluluto nito kasi may allergy nga rin ako. Hirap kontrolin yung allergy ko. Halos lahat ng kinakain. Isa lang ang kinakain ko na hindi ako nagkaka-allergy guys. <laughs> Isa lang. <laughs> Ayan guys, lagyan ko na ng tubig para masabaw kasi yung miswa guys, malakas yan magsipsip. Magsipsip ba guys? Sipsip. Sinisipsip ang tubig. Ayan, papakuluin na lang po siya guys. Parang namimiss ko talaga to. Kasi pag hindi ako kakain guys, wala talaga ako makakain kasi halos allergy ako. Isa nga lang ang hindi ako allergy. Hulaan nyo guys kung ano yun. Ang makahula guys, may 100 banana. Hulaan nyo guys. Pag nakahula kayo, may 100 banana kayo. Kung ano yung pagkain na yun na hindi ako allergy. Isa lang yun. Timplado na ito guys. Basta timplado na, masarap na. Kulang na lang to is kukulo ng kukulo. Para ilagay yung Miss Universe. Miss Universe ng buhay ko. Si Miswa. Ayan, nahulaan nyo na ba guys? Pag nahulaan nyo guys, may 100 banana kayo. Hulaan nyo kung ano yon. Malaman ko na pinanood nyo itong video na ito kasi alam nyo kung ano yung pinapahulaan ko. 100 banana yon. Ayan, kumulo na siya. Pakuluin natin ng pakuluin, guys.
Hirap talaga guys pag may allergy. Halos lahat talaga guys, yung chicken, yung mga itlog, ganun. Yung mga talong, kalabasa, yung mga ano, maligasgas ang ano, sitaw, ayan. Basta halos, basta mayroong isang hindi, hulaan nyo yun guys. Ayan na guys, ilalagay ko na si Miss Universe ng buhay ko. Si Miswa. Ayan, mabilis, malakas to magsipsip guys eh. Kaya ayan, mikos-mikos. Madali lang din naman maluluto ito. Tinikman ko na ito siya. Sarap. Ulam ng pobre to guys. Alam ko mayroong hindi kumakain ng ganito. Ayan. Talap-talap na. Ayan guys. Yung mga hindi pa nag-subscribe sa YouTube ko, please subscribe sa my YouTube channel. Click the bell button. And comments, like, and share. Yung iba nanonood lang, hindi nagko-comments. Paano ko kayo mababalikan? Kaya mag-comments kayo guys pagkatapos yung manood. Kasi binabalikan ko yan. Ayan. Thank you sa lahat ng mga ano ko, mga nandyan lagi. Mega love shout out sa inyo lahat. Sa love and support nyo sa akin. Thank you so much guys. Hanggang dito na lang. Si Del's Vlog. Bye-bye.